Hello mga ka-fortune, kababaylan. So ito na nga, no? Pupunta na tayo sa DHL Tuguegarao.
Wow.
So syempre, preparation ng lola. Ito nga si Madam Fortune, no? So kailangan, oops, teka lang. Baka makita yung mga bandera. <laughs> Ayan, so dire-diretso na nga po. Ayan, kukunin ko na ang aking bag, syempre. Ito yung laman ng aking mga kayamanan. Diyos ko, kala mo, ang ganda ng bag. Di bale, babawi na lang ako sa ganda ng bag. Kahit walang laman. Actually, ang laman ng bag ko, yung pangontra depensa ni Madam. So, Cagayan to Singapore. So, kahit saan man kayo sa apat na sulok ng mundo, pwede po nating i-deliver yan. So, ito na nga. Nandito na nga tayo sa Tuguegarao, sa Robinsons Galleria. Umakyat pa ako. Nasa upper ground floor nga pala.
Uh-oh.
Ganun na talaga siguro ang tumatanda. <laughs> Ayan. So, syempre, para hindi masyadong halata na naligaw ang lola, so pumunta tayo dire-diretso. Nako, ang lola ninyo, gutom na, no?
Oh my God.
Tirik pa ang araw sa labas. So, pagpasok dito, refreshment. Tapos makikita mo mga kainan, mga restaurant. Saan ka pa? So, ang lola kumukulo na ang sikmura, pero kailangan nating ipadala ang pangontra depensa ni Madam na taga Singapore.
Wow.
Padaan pa ang lola dito sa may Jollibee, no? Buti pa yung security guard ng Jollibee, ang taba-taba. O ayan, oh, bida ang saya. <laughs> So ayan, dire-diretso pa rin po tayo. Makikita nyo po sa upper ground floor sa dulo. Banda po siya ng dulo. No? Kung sa harapan po kayo papasok, bandang dulo po, bandang kaliwa. So dire-diretso lang po. Pag may nakita po kayong Jollibee, diretsuhin nyo lang po. Yan, dire-diretso, okay? Huwag kayong liliko, mababangga kayo. Ayan, so meron po mga establishment dyan, syempre. Tuguegarao, syempre. Robinson yan eh. So, dire-diretso lang, lakad lang ang lola nyo, dire-diretso lang. Yan, pasensya na kayo sa cellphone natin, ano? Talagang galaw-galaw yan, syempre, ang lola naglalakad. Ayan, meron ding food court sila sa upper ground floor. At marami kayong makikitang mga kainan, mga pang ano po, pang palamig. Ayan, di ba? Marami din makikita dyan na mga bilihan ng mga damit, mga ek-ek sa katawan. Ayan, marami po kayong marami na po dito, hindi katulad noon. Ngayon, ang dami-dami na po na mga establishment na mabibilihan ng et cetera. Yan, yan lalo na yung Max Mango, yung mahilig kayo sa mga mango. Ayan. So, may nakita nga ako, ayan. Lagi ko itong tinitignan pag pumunta ako sa DHL eh. Kasi kapangalan ng anak ko yan, kala ko siya nga may maari. <laughs> So, konting push pa, konting push pa. Sa bandang kanan yan, makikita nyo po yung expression, no?
Konti na lang, lakad-lakad lang. Sana all, no? Namamasyal lang. Buti pa sila, papasyal-pasyal lang. Pero tayo, hanap buhay talaga. Panggagamot, lahat na yata. Ayan. So, ayan. Zinom ko pa. Ako, baka magalit si sir. Parang ano, bodyguard lang. So, diretso. Ayan na nga. Nandito na ako sa harapan ng DHL. The W Express. Ayan. So, makikita niyo yung front. Ayan na nga. Papasok na si Madam Fortune sa DHL. Ayan. Actually, ito si ate. Nakilala ko to nung January. Bago lang po siya noon. So, ayan, siya na ngayon po ang nag-a-assist sa DHL. Ayan, ang ganda-ganda ni ate. Tandaan niyo itsura niya, ha? Para pag pumunta kayo sa DHL Tuguegarao, siya po yung makikita niyo. Ayan, number 1 express cargo padala. Dito ko po pinapadala lahat na padala ko pag international. Kaya ano pang ginagawa ninyo? Message na.